Sinimulan na ang gibain ng mga istruktura sa gilid ng kalsada sa Barangay Bolbok sa Batangas City upang bigyang daan ang konstruksyon ng kanal. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Giniba na ang mga kubol at iba pang istruktura sa tabing highway sa bahagi ng Barangay Bolbok sa Batangas City. Mga may-ari mismo ng mga kubol ang nag-alis ng pwesto nila rito. Bagay na napagkasunduan na rin naman daw sa barangay.
Dahil yun naman po ay talagang creek na natapunan na hindi naman dapat talaga paglagyan ng mga structure para po sa mga yun. Kita natin yung problema, yung stagnant water.
Ayon sa barangay, nasa 3 hanggang 4 na istruktura ang dapat alisin.
Apat ang kausap namin na may-ari at yun po naman ay parang mga light materials din lang.
Bahagi ito ng proyektong maisaayos ang lugar at maalis na ang iniindang tubig na hindi mawala-wala sa iskinitang ito sa lugar. Oras na maklear ang lugar, saka sisimulan ng City Engineer's Office ang evaluation at assessment sa pagbubuo ng kanal na didiretso sa creek.
Magkakaroon na kami ng clear picture kung ano ba yung situation dun sa ground na yon. Kasi ang hirap pong i-assess because ang dami nga pong structures na obstruction doon.
Target ng opisina na masimulan ang proyekto bago pa man pumasok ang tag-ulan. May commitment daw sa barangay ang mga may-ari ng istruktura na malilinis ang lugar hanggang April 30. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.